Uy, daming langaw. Bakit marami? Ay, may ipis.
Baka nilak doon.
Open!
Ba't ka nagsitaguan? Umabot hanggang 2 a.m. Kawawa naman. Matapos po tayo magsagawa ng random inspection sa mga factory, sa mga construction site, at yan po ay pinost natin sa ating social media account. Nagdagsaan po yung mga reaksyon. Ang dami po mga nagreklamo na sinasabing sila daw po ay inaapi ng kanilang mga amo at hindi po nabibigay yung tamang pasweldo at benepisyo. So ngayon po, tuloy-tuloy pa rin ang gagawin nating random inspection base po doon sa mga natanggap nating feedback. Let's go. Oy, boss. Para sa ano lang, mga manggagawa lang kasi may mga reklamo yung mga manggagawa. Tingnan ko lang kung tama bang reklamo na hindi kasi yung mga pasweldo, tapos kulang sa benepisyo, aping-api. Ikaw, boss, magkano pasweldo sa'yo?
Sir, sa agency kami, okay naman.
Okay naman. Ah, okay ka na, exempted ka na. Pero yung mga nasa loob, maliliit ng pasweldo eh.
Yung, baka yung sa Pakyawan siguro.
Ha? At tingnan natin. Hello, ma'am. Kasama ko po yung mga taga-Dole, ma'am.
Kakandak po kami ng inspection.
Kumusta po kayo rito? Okay bang kalagayan nyo? Oh, malamig. Okay dito. Ito yung sinasabi ko. Komportable sila kasi merong enough ventilation. Ano po ito? Ito ang ginagawa nyo?
Octopus po.
Ah, octopus.
Composite, you know?
Okay. Magkano sweldo nyo, te?
Minimum po.
Ilang taon na kayo rito?
7 po. 13 po.
13. To.
11 years po.
11. Although walang batas tayo na pinagbabawal, yung gano'n, na dapat kahit na 10 years na sila, eh, basta't nasa minimum, okay pa rin.
Oo, yung opo.
Kaya gagawa ko ng batas na dapat habang tumatagal yung mga empleyado,
Salamat po. Thank you po. Opo. May increment sila.
napapansin ko, may 13 years, may 11, may 6, minimum pa rin sila.
Opo.
Sana, pag tumatagal, tumataas ang sweldo, di ba? Kumbaga, may karapatan sila umasenso naman.
Yes.
Siyempre, umasenso ang kumpanya natin, aasenso din yung mga magagawa natin. Chinese ba ito? Mayari Pilipino?
Taiwanese po.
Taiwanese. Ah, malakas magkasino. Kasino, kasino. <laughs> Tapos yung mga empleyado, tinitipid. Kausapin niyo lang po yung management siguro. Yung dole na may pag-usap.
Apo, apo.
Yeah.
Last na lang, tingnan natin sa kikiam naman.
Ah, check ko po.
Sige. Pero ito pala ma'am, ano to? Ano, octopus? Ano ginagawa sa octopus?
Kinakat po, sir.
Tapos, export quality.
Pang-export po yun. Pina-frozen po. Apo.
Magaganda in fairness, export quality.
Iba't ibang bansa rin po kami.
Oo. Pero yung sweldo, hindi quality.
Kaya pala. <laughs>
Ay, wala sir. Sarado na po. Nag-uwian na po yata sila.
At walang ilaw dito.
Tapos na po yung production.
Anong oras na ba?
Ano na po sir, alas 3 na eh.
Oh, eh di ba 5, hanggang 5 o'clock?
Minsan po kasi ano pag tapos na po yung raw material.
Eh baka subukan natin, tingnan natin, buksan natin. Pasukin na natin, kahit wala empleyado.
Sana sa plastic.
Tingnan ko lang anong itsura ng mga pinagtatrabahuan. Kung malamig ba o mainit.
Ay, tulo <laughs> rito ah.
May tao eh.
Tulo, tulo.
May tao. Nakalak doon.
Baka nilak doon.
Open!
Oh. Ba't ka nagsitaguan? Oh, ikaw sir, gaano katagal ka na rito?
First time niya. Bago lang.
Mainit. Ilang taon ka na dito?
4 days po ngayon.
Ikaw?
5 minutes.
Puro 5 days. Tingnan natin sa loob, baka meron matagal-tagal. Boss, gaano katagal ka na rito?
August 20, 2013.
13. Magkano sweldo mo?
6.7.
Kulang, 2 pesos lang sa taas sa minimum. Sa kumpanya, ilang taon ka na?
Magka-12 po, taon.
12 years. Ano po ito?
Tubig.
Tubig para gawa ng kikiam. Ito, boss, ilang taon ka na rito?
9 years.
9 years. Sweldo mo?
Minimum po.
Minimum. Ano po ito, sir?
Squid ball.
Squid ball.
Opo.
Ito,
Ito po yung hugasan ng kamay.
so maghugas ka ng kamay rito.
Opo.
Tapos, so itong kukulo ito, tapos bubo ng squid ball.
Opo.
Okay, tapos, ano naman ito? Eh, ano mga ito?
Ito mga kalbo na sir, yung mga bumabagsak na ako.
Bumagsak. Tapos, sasalawin dito.
Opo.
Squid ball. Itong makina ba, maayos ang ano nito, maintenance. Baka mamaya biglang tumalsik, maputol kamay nyo, tamaan kayo sa mata.
Okay lang po sir, gumagana po yan sir.
Pero mini-maintain.
Opo, ginagawa po nila.
Pagkabagsak dito, ano susunod na mangyari?
Po sir, ayun yung ginagamit ng bridge. Pero nililinis po yan sir.
Tapos, kaya sasanda dali pagkatapos dito.
Dinadala po sir to sa loob.
Ano naman po ito, sir?
Sira na po yan sir.
Okay.
Kikiam po sir.
Ha?
Kikiam.
Ah, kikiam. Saan ang kikiam? Tingnan ko nga.
Ito po sir.
Paborito ko kikiam eh.
Ito po yung bumabagsak yung kikiam. Gagaling po rito.
Ano naman ito?
Ito sir, gagaya po ito sir. Pinahat na ng pag-ano.
Ano ba yung kikiam? Gawa ng ano?
Kikiam po, mga fish meat.
Okay, okay. Mainit, ano? Hindi ka nainitan?
Mainit, mainit po.
Sobrang init. Ikaw, sa ilang taon na rito? 16. Hulaan ko, minimum.
Opo.
Okay. Sick leave.
Oh, wala ako.
Dole, di ba dapat may mga sick leave yan sila?
Pag naka 1 year na po tayo, may 5 days dapat po. Alam niyo ba yon?
Hindi ko na, wala ako kami nun.
Pag hindi sila nag-absent sa isang taon sa sick leave, pwede lang kunin yon. May convert sa cash.
Opo, convertible sa cash, basta i-apply mo.
Ano po yung mga ito?
Ano po yan, Giant, sir?
Ha?
Giant po, yung pusit po, sir.
Oh, may langaw. Pusit. Ito pusit.
Opo. Yun din po.
Ano naman po ito?
Yan yung pong pinanggigiling namin doon sa Giant.
Hindi ba, wala pa bang napupu... Oy, daming langaw. Bakit marami? Ay, may ipis.
Yan, no? Dami, oh.
Eh, wala pa bang napuputulan ng daliri sa inyo? Ano?
Ah, wala po, sir.
Kasi siyempre, oh, dami langaw. Ito naman.
Ito, hindi na, pinapagana pa po ito, sir.
Okay. So, ito pinapagana-gana paminsan-minsan.
Oo, pinapagana. Na.
Okay. Daming ipis.
Opo, maliliit. Ayun, sir, sa gilid-gilid, sir. Pati alikabok, sir, ito.
Oh, ay, may lawa-lawa. Oh, linisan nyo, sir, ha?
Opo, sir.
Eh, ako pa man din, paborito ko kikiam. Oh. Pasok tayo rito. Ang daming langaw. Boss, ano nyo to, ha? Daming langaw. Manager, sabi nyo, 3 p.m. May nakausap yung mga staff ko, 9 p.m. daw bukas kayo hanggang 9.
Sorry, sir, kasi kanina nakasarado, kasama niyo po akong bumaba. Kaya akala ko po, either umuwi na sila, minsan po kasi nag-undertime.
Okay. So, nasaan niyo po yung mga pakyawan nyo? Kasi may mga pakyawan kayo.
Nandun po, sir.
Sige, puntahan natin.
Okay.
Nakailang oras po kayo magtrabaho rito?
Minsan po 8 hours.
Minsan, 10 hours.
10, ganun.
So, ikaw, nakailang oras ka sa isang araw?
Mga 12 hours, gano'n.
12 hours. Sa 12 hours na yon, kada araw kayo, kumikita kayo ng minimum.
Minsan umabot po kami ng 1,000, maraming gano'n.
Hindi, pero ang sinasabi niya siya kuminsan, 10 hours minimum.
Grupo po kami. Kung ang sahod ng isa, sahod po ng lahat.
Minsan naabot kami 12, 10.
Open kayo hanggang 9 o'clock kuminsan. Ano oras ka nag-start?
8 a.m. po.
8.
Minsan 8 to 12.
8 to 8, 12. So, 9 hanggang 13 hours.
May 2 a.m. daw umuwi.
Ha?
2 a.m. umuwi.
Hanggang 2 a.m. pa kuminsan.
Opo,
Magkano naman pag inabot kayo ng 2 a.m. pag maraming gawa?
nasa 1,000 po, gano'n. 800, 900. Depende po kasi yun, sir, pag marami po kami.
Sa 18 hours na kayod nila, kapalit nun is 1,000 pesos. Makatarungan ba yon?
Kulang po yun. Underpaid po.
Ma'am, yung pakyawan ninyo, hindi makatarungan. Kailangan, kung magtatrabaho sila ng 12, 13, 14, 15, 16 hours, hindi lang 1,000. Dapat yan 3,000. Kasi kawawa naman sila. 18 hours.
Pero pili ko na sir.
Hindi ma'am, kasasabi lang eh. Umabot sila kuminsan. Pag busy raw, umabot hanggang 2 a.m. Kawawa naman. Pero hindi mo desisyon yan. Desisyon yan sa taas. Parating mo na lang.
Pwede po ba magtanong about sa sick leave with pay namin?
Thank you. Ano po? Sa?
Sick leave with pay namin.
Oo, saan yung dole? Yan ang sinasabi ko po.
Wala po kasi. Sir Dole.
Yun.
Pati may bayad po ba yung additional 20 minutes namin?
Sir Dol.
Oo. O dole, yan ang sinasabi natin, wala silang sick leave. Kasi dapat sa batas may 5 days incentive leave.
5 days.
Wala.
Wala.
So violation po. Halos lahat sila walang sick leave. Batas po yun. Tapos, pag sumobra silang 20 minutes, dapat may bayad na po yun.
Kailangan po 5:20 kami mag-out kasi hindi po.
Ah, hindi po.
Kasi 20 raw for cleaning, which is mali.
8.
Dapat meron utility.
Mali po yun. Kasama na po dapat yung 20 minutes na yun doon sa yung cleaning hours na yun sa 8 hours.
So ma'am, Dole,
Yes po.
Opo.
pababayaran natin yung mga 20 minutes na for so many years na hindi, ano, na hindi nabigyan.
Yes po.
Saka yung sick leave.
Yes po.
So, pupunta ngayon ng Dole rito, babalikan, buksan yung libro,
I-retro ho natin yun.
Okay.
and then lahat sila magkakaroon ng back pay.
Back pay.
Okay po.
Lalo na doon sa ano, sick leave, saka yung 20 minutes, sir, ha?
Yes po.
Kapag po kasi sir, naka 5 hours kami na OT, kailangan po may break time kami ng 1 hour. Kasi kung hindi po, kakaltasan po nila kami.
Pero 5 hours kayo nagtatrabaho.
Minsan po ganun, sir.
5. Pero ang binabayaran sa inyo, 4, kasi nga sabi magbe-break time niyo yun, 1 hour.
Parang ganun, sir.
So, nasa-short change sila.
Opo. Diba, 5 hours yung working hours nyo. Bayad dapat yun. Iba po yung break time.
Sige po, magkakaroon po kami ng hearing, papatawag yung may-ari nito. So, boss, may iwan ka dito, and then pagdating sa hearing, bigyan mo kami ng update. Okay?
May dalawa ho kaming tao na may iwan po.
Sige.